Sa mga balita naman po sa lalawigan, lubog pa rin sa hanggang baywang na baha ang karamihan sa mga barangay sa Licab, Nueva Ecija. Kahit hindi na ganong kalakas o ganong kalakas ang nararanasang pag-ulan sa ngayon, tinitiis pa rin ng mga residente ang ilang araw ng pagbaha. Hand tractor o kuliglig ang gamit ng iba sa pagtawid sa mga kalsadang nalubog sa tubig. Ang mga palayan sa lugar nagmistulang dagat sa taas ng tubig. Ang paliwanag ng lokal na pamahalaan, catch basin daw kasi ang bayan galing sa tu o galing sa norte.
Nananatili ding lubog sa baha ang labing siyam na barangay sa bayan ng Milaor sa Camarines Sur. Labing siyam sa dalawampung barangay ng Milaor ang binaha, bunsod ng ulang binuhos ng bagyong Enteng. Kabilang sa mga nalubog ang ilang paaralan kaya nananatiling suspendido ang klase roon. Ang ilang guro nangangamba sa epekto ng matagal na class suspension sa pag-aaral ng mga bata. Ayon sa L G U, bahain ang kanilang lugar, nabagsakan ng tubig mula sa matataas na bayan ng Camarines Sur. Kaya baka matagalan pa raw ang paghupa ng tubig.
Natagpuan naman ang bangkay ng nawawalang babae sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Enteng sa Batangas. Narecover ang labi ng biktima nang makitang palutang-lutang sa baybayin ng Lemery kahapon ng umaga. Agad daw yang nai-report ng mga residente. Positibo namang kinilala ng pamilya ng biktima ang labi. Base sa report, pinapanood daw ng biktima ang binabahang ilog sa kanilang lugar sa Balayan nang mahulog at tangayin ang rumaragasang baha.
Kambal na lindol ang nagpayanig sa Jomalig, Quezon at iba pang karatig lugar. Sa Lobo, Camarines Norte, pinalabas sa open area ang mga estudyante sa Talobatid High School. Ramdam din ang lindol sa Santa Cruz, Laguna kung saan agad nagsuspinde ng klase ang lokal na pamahalaan. Ayon sa PHIVOLCS, doublet air earthquake o double earthquake ang naramdamang pagyanig dahil matapos ang magnitude five point three pasado alas siyete ng umaga, sinundan niya ng isa pang magnitude four point nine na lindol bago mag alas otso. Hindi yan aftershocks. Nangyayari raw yan sa lugar kung saan komplikado ang mga fault na nagdudulot ng sunod-sunod na lindol.
Balikulungan ang tatlong presong tumakas sa custodial facility sa Taytay Rizal noong Martes. Nahuli sa magkakahiwalay na manhunt operation ng Taytay Police ang mga suspect na sina Kurt Cavasal, Ronald Barrera at Danny Cancino. Base nga sa investigasyon, binaklas ng mga preso ang yero sa ilalim ng kanilang kulungan para makatakas sa mga ito. Kakuntsaba raw ng tatlo ang isa pang preso na nagsilbi namang lookout. Samantala, na-relieve na ang mga pulis na naka-duty sa kulungan noong mangyari ang pagtakas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.